Umabot na sa mahigit 300 milyong piso ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura dahil po sa pananalasa ng Bagyong Enteng at ng habagat. Habang ilang mamimili naman, umaaray na rin sa pagtaas ng presyo ng ilang gulay. Ang detalye sa report ni Clazel Pardilla.
Sinimplehan muna ni Myla ang hapunan, ang presyo kasi ng gulay.
Nilaga na lang. At least kasi yung baboy ngayon mura-mura na rin. So makakabili ka na rin ng repolyo sa halagang 40 lang, ganyan.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, nagmahal ng 5 hanggang 50 piso ang presyo ng ilang gulay gaya ng pechay, ampalaya at sili. Paliwanag ng ilang nagtitinda.
Kasi galing Bulacan, yan nalubog yung iba. Madali malusaw ang pechay. Dati 80 ang bentahan namin. Ngayon, 100, 120.
Gawa ng kaunti ang supply na nakukuha nila. Dahil sa, siyempre sa bagyo, sa ulan, yung stranded yung mga namimili.
Ayon sa DA, papalo sa higit 300 milyong piso ang pinsala sa sektor ng agrikultura dulot ng Bagyong Enteng at habagat. Sapul ang higit 8,000 ektaryang sakahan sa Bicol Region.
Karamihan ng damage ay sa rice sector, 95%, corn 4%, and then high value 1%. As other regions affected will be submitting and will be validated yung reports nila. Madadagdagan pa to. Ang ating mga intervention, yung ating survival and recovery loan galing sa ACPC na 25,000 per farmer. Naglaan din tayo ng 203 million worth of assistance. Ito yung mga binhi, pataba.
Simula Enero hanggang Setyembre ngayong taon, lumobo na sa 22 bilyong piso ang pinsala sa agrikultura dulot ng matinding tagtuyot at malalakas na ulan. Sabi ng Department of Agriculture, nasa 500 hanggang 600 libong metriko toneladang produksyon ng palay ang nasisira kada taon dahil sa masamang panahon. Pero hindi pa tuluyang pumapasok ang La Nina ngayong 2024, pumapalo na sa halos 400 libong metriko toneladang palay ang napinsala.
Of course, may epekto to dito sa attainment natin ng target for the year. Kasi September, nasa 400,000 metric tons losses ka na. Depende pa rin sa mangyayari sa ngayon. Kasi those are all projections. Right now naman, we're still on track.
Pagsisiguro ng DA.
In terms of volume na meron tayo, there's no reason na matakot tayo because there's enough supply. So enough supply ng bigas. Coming from the local production and importation.
Tiwala rin ng ahensya na mababawasan pa ang presyo ng bigas kasunod ng pagpasok ng imported rice na may mas mababang taripa.
Kasabay nito ang pagdating ng mga inangkat na puting sibuyas, kaya hindi sisirit ang presyo sa darating na holiday season. Samantala, wala aniyang inaprobahang importasyon na pulang sibuyas, kaya huhulihin ang nagpapasok ng smuggled. Binabantayan din ang kalidad ng mga gulay. Kasunod ng ulat na may nakitang E. coli sa ilang agricultural products na ibinebenta sa Metro Manila. 10 mobile laboratory ang nakatakdang i-deploy para suriin ang kalidad ng mga gulay. Payo ng DA, hugasan maigi ang mga binibiling produkto. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.